Mga lods, ito na po yung kanyang ano, naluto na po yung latik, kaya hinalo ko na. Ayan na siya. Ito na yung finishing ng biko ni Red, di ba? Yan. Ito yung tinatawag na ang masarap na biko ni Red. Siyempre, ibubuhos natin yung latik. O, di ba? Ganyan po yan. Dapat ganyan ang mga banat, di ba? Yan. Yan lang naman ang pagbirada ng biko eh. Diba? Ganyan lang mga tirada ng pag magluto ka ng masarap na biko mga lods. Di ba? O, di ba? Sakto lang, o, di ba? Yehey! <laughs> Ang sarap ng biko. Di ba? Kailangan pag alam nyo medyo marami yung sabaw, tanggalan nyo para hindi basa. Pero dahil ang biko talaga, kailangan basa siya. Ibig sabihin, yung baka mamaya sumobra, di ba? Mahirap maghabol eh. Marami kasi yung ginawa kong biko, 2 kilo eh. Hindi kasi pwedeng magtira-tira eh. Ready to eat na po yan. Pero hindi muna ako kakain yan ngayon kasi ako nagluto. Nakakaumay. Sunod na araw ko na tirahin yan. Yan mga lods, ayan yung mga luto ni Red na biko, di ba? Ayan mga lods, finish na. Oh, ayan, di ba? Wala na, may nagwagi na. <laughs> Panalo na mga lods, luto na ang biko ni Red. O, di ba?
Yan yung biko ni Red, mga lods. Ayan, kain po tayo. Merry Christmas po sa inyong lahat. Luto na po yung biko ni Red. Ayan na po. O, di ba? Okay na po. Ready na po sa handaan. O, di ba? Ayan na po ang finishing ng biko ni Red. Yan. Tapos na. Di ba? Tapos na ang biko ni Red. So maraming maraming salamat po, mga lods. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ito po ang handa ni Red, ang biko. Ayan o. Ang biko ni Red. Ayan. O, di ba? Ang biko ni Red, mga lods. Thank you very much.